Surface combatant ng Philippine Navy, ang Fast Attack Interdiction Craft na BRP NESTOR Acero PG-901 at lima pang Acero-class patrol gunboats ay magiging mas mabisa dahil sa pag-upgrade ng BattleNet, BNET system nito mula sa Israeli defense manufacturer Rafael Advanced Defense Systems. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ang pag-upgrade na ito ay napatunayan sa pamamagitan ng isang komprehensibong pagsubok sa dagat malapit sa Manila Bay at Cavite City na kinasasangkutan ng PG-901 at limang iba pang ACPG. Ginanap noong July 4 kung saan sinubok ang pagkakakonekta at hanay ng komunikasyon ng na-upgrade na BNET system na nakatuon sa voice, chat at video feed relay. Walang ibang mga detalye sa pag-upgrade ng system ang ibinigay para sa mga kadahilanang pangseguridad. Lumampas ang mga resulta sa mga detalye ng baseline na nagpapatunay sa tagumpay ng pag-upgrade. Ang pagpapahusay na ito ay makabuluhang nagpapalakas sa mga kakayahan sa pagpapatakbo ng fleet ng ACPG na tinitiyak ang pinabuting koneksyon at real-time na komunikasyon para sa mga modernong operasyon ng hukbong dagat. Ang Philippine Navy ay mayroon na ngayong anim na Acero-class gunboat na nasa serbisyo, kasama ang BRP NESTOR Acero bilang lead ship. Ang unang dalawang Acero-class gunboat, ang BRP NESTOR Acero PG-901 at BRP Lolinato Toong PG-902, ay naihatid noong September 2022 at kinomisyon pagkalipas ng 2 buwan. Ang ikatlo at ikaapat na FAICs, ang BRP Gener Tinangag PG-903 at BRP Domingo de Luana PG-905, ay naihatid noong April 2023 at kinomisyon sa sumunod na buwan. Ang ikalima at ikaanim ay pinangalanang BRP Hermenegildo Yurong PG-906 at BRP Lawrence Narag PG-907 na commissioned noong May 21 ngayong taon. Ang lahat ng anim na Acero-class gunboat ay pinangalanan galing sa mga Medal of Valor awardees. Ang natitirang tatlong Acero-class gunboat ay inaasahang gagawin at ihahatid sa loob ng susunod na 2 taon. Ano ang masasabi niyo tungkol dito, mga kamix? I-comment nyo na yan.
Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay magiiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.